Dalubhasa mga kabukid, linalagyan lang ng ano, pang-ilong. Parang ayaw magpalagay, oh. Si Stanly mga kabukid, ito na yung ikalawang takbo ni Stanly. Pagkatapos nito, pahinga na naman. Uh, after four days or five days, uh, magpa-practice ulit. Boss, kailan kayo ulit magpa-practice? Sa twenty-seven, ano na ba kayo? twenty-three ba ngayon? twenty-four?
twenty-four.
Oh, oh, tatlong araw. Bali, apat na araw mga kabukid. Tatlong araw, tatlong araw yung pagitan ng practice nila. Sa twenty-seven, muli sila magpa-practice dito. Lalaban sila sa may ano? Sa may November four mga kabukid, sa may San Carlos. Stanly. Matagal na pahinga si Stanly mga kabukid. Ang huling takbo daw ni Stanly sa may Marilo, sa Gapan, Nueva Ecija. Ah, nag... <laughs> Napuno na. <laughs> Napuno na. Ayan na si Stanly mga kabukid, di sinagat sa dulong-dulo, tetestingin daw kung pwede talaga sa ilaban sa four. Sabi ko nga kanina mga kabukid, yung Stanly, yung huling takbo niya sa may Marilo, matagal na yan, di ba? Ilang buwan na yon. Oh, nahirapan tayo. Zoom out. Anong oras, boss?
Hindi mo napindot rin akin eh.
Oh, hindi mo napindot. <laughs> Hindi napindot yung oras niya. Akala ko napindot.
Hindi mo napindot rin.
Pero sinagot sa dulo, may five hundred meters yan, di ba? Yung layo nito. Tanungin natin yung ano, yung hinete. Boss, ano? Ano, kumusta si Stanly?
Okay naman.
Okay, pwede nang ilaban talaga. Mga kabukid, ito na yung ikalawang takbo ni Goma-Gomang Super Parak, mga kabukid. Race number two na siya. Yung unang takbo niya kanina, okay naman. Sa palagay ko, ito yung ikalawang takbo niya, mga kabukid. I isasagad na nila sa dulo. Di pa malinaw kung lalaban sila sa four eh, pero pinag nagpa-practice sila mga kabukid, wala pang kasiguraduhan. I-announce na lang natin kung lalaban sila mga kabukid.
Si Super Parak ng Team Alarcon, yung yung tinaguriang nating goma-goma mga kabukid. Kaya natin tinawag na goma-goma. Tignan yung tumakbo mga kabukid, para siyang goma na umahaba. Biljo, ka ba yung mag-iinit eh, Biljo? Oro! <laughs> Di nga! Pumunta na sa dulo si Goma-Goma Super Parak mga kabukid. Ayan na, binitawan na mga kabukid yung Goma-Gomang Super Parak. Isinagad din sa dulo. Yung hinete niya si ano, nirerendahan lang. Yung hinete niya si Ryan Alarcon mga kabukid. Bin- Binawagwagan lang siya. Super Parak, yung Goma-Gomang Super Parak mga kabukid. Eh, ito na yung huling takbo niya, yung practice niya. Kasi sa sa mga nagpa-practice, sa mga hindi nakakaalam, kada practice nila mga kabukid, dalawang beses lang yan itatakbo. Yung una, kalahati lang. Tapos yung ikalawang takbo niya, sasagad na sa dulo. Tapos pahinga na sila noon mga kabukid. Ah, tatlong araw or apat na araw, doon na sila ulit magpa-practice. Kaya po yung sinasabi nilang minamaltrato, hindi po totoo yun. Kitang-kita ko po yung mga kung paano alagaan ng Team Alarcon yung mga kalabaw nila. Ryan, kumusta si Parak? Nirerendahan mo lang ano? Ah, mukhang pati ikaw hinihingal. <laughs> Kakahiyaw yun mga kabukid. Siyempre, may pressure din yon. May pagod din yun. Hindi lang komo nakasakay sila, hindi na sila mapapagod. Si Super Parak, inorasan nila. Pero hindi na natin sasabihin yung oras kung ano yung oras niya mga kabukid. Kasi iba yung practice, iba yung laban. Kasi nirerendahan lang to eh. Nihiyawan lang mga kabukid. Yung Goma-Goma Super Parak, nakita ko na naman yung ugat niya mga kabukid. Pagka nakikita ko yung ugat niyang, yung maliliit na ugat niya na nakalabas, sigurado mga kabukid, kondisyon na kondisyon to. Abangan nyo mga kabukid kung lalabas sila sa may November four. Hindi, hindi ko pa alam din eh. Ito yung dalubhasa mga kabukid ng Team Kiana. Medyo nahirapan sila. Kanina nakaputo na to ng paod.
Alam mo nga ito, kang talo na to, abang kanito niya daan ng buka bayang at makakay.
<laughs> Bugahan ka. <laughs> Ah, naligo ka na ng ano, no? Pinagsabong ka. <laughs> Wala mga kabukid si ano. Oo, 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 oo.
Nagwawala si ano, si Dalubhasa mga kabukid. Linalagyan lang ng ano, pangilong. Parang ayaw magpalagay, oh. Nilalagyan lang ng pangilong mga kabukid pero agresibo. Ayan, nilalagyan lang naman ng ano, ng pangilong. Parang sate mga kabukid pero kanina agresibo. Ayan, nalagay na, nalagyan na.
Suro-suro.
Nalagyan na mga kabukid. Kanina nakaputol na to ng paod.
Wow, wow.
Naghiga kanina eh.
Wow, pare. Lulukas miya pare, lukas miya mo nang pinanti pare. Wah. O sige pare. Tara, tara. Tuwi ka.
Si Dalubhasa mga kabukid. Kanina sa dulo, inuulit ko. Ah, naghiga siya kanina, nakaputol ng isang ano, isang paod.
Pili na kanyan.
Mga kabukid, lumarga na yung Dalubhasa. Panoorin natin mga kabukid kung ano yung magiging performance ni Dalubhasa. Sabi ko nga kanina, naghiga siya sa dulo, nakaputol ng isang paod mga kabukid. Pero ngayon, panoorin natin. Doon na tayo sa dulo.
Uy, tan kaya pakapulang kita nga doon, ane.
Ayan na si Dalubhasa ng Team Kiana, yung kaninang nagwawala to mga kabukid. Sinagad nila sa dulo.
Bubuka kaya ng budit lang mo eh, kaya.
Makanya niya bitis. Nakabu nakabuka yata yung paa niya.
Dami ko, dami ko. Bobo boy budit. Lana yung kulay eh, gisa na.
Naubos na yung lakas niya.